May tag pa eh, oh.
May tag eh.
Mahal yan.
Oo.
Ano yan? Pine wood, oh.
Redwood.
Ito, oh, redwood.
Redwood yan, no?
Pine Oh, makintab.
Mahal-mahal niyan, ano?
Parang pang deck yan eh, 2 inches.
Mga 2 by 10 yan.
Ang thickness niya is 2 inches. So, 6 by 2 by
So, ibig sabihin, dito na talaga tapunan natin. Wala na yung sa 101.
Wala naman tayong 101 eh.
Hindi ba may 101 yung ano ron?
Wala.
Sa Daly City ba sinasakop nun?
Baka sa Daly City yun.
San Francisco.
Yung nandoon din, doon sa may Colma.
Oo. Yung recycling. Bukod pa yun sa Colma.
Ay, hindi. Recycling lang yun.
Bukod yun.
Yung mamang mataba dito, kaklase ni Bradley ito ng high school. High school pa lang nagtatrabaho na yun dito. Ngayon hanggang ngayon nandito pa. Oh. Talagang mafia ang ano. Mafia itong basura. 16 years old, nandito na yung batang to eh. Pag pinatapon ko sa iyo yon, dito mo lang.
Hinto tayo dito.
Oo, dito ka muna.
Oo.
Huwag kang tutungtong doon.
Dahil magwi-weigh yan eh.
Ang per load is 38.
Magwi-weigh yan eh, oo. Oo, hindi. Tsaka weighing yan eh.
Ano yung isa?
Weighing yan. Magwi-weigh yan, oo.
Rebuild, load chains per load, 160 per ton.